Maghahanda tayo sa higit para sa Panginoon dito sa kalagayan natin, sa ating sarili panahon. Isipin na natin ang pahayag ng Panginoon na tayo ay mapakinggan sa kanyang higit sa langit.
Morning, welcome po.
Salamat po.
Thank you.
Ano pa yung ano, bus ng apostolado?
Diyan ba? Ah, diyan ba?
Kaya, sana, isa sabi natin ang pagkilatis sa ating mga sala. Kagaya ng mga Pariseo, ay una ang ginawa nila yun. Kung saan si Jesus ay nakisalo sa kanilang kasalanan. Alam natin na sa ating hanay ay meron tayong mga differences. Pero sana, huwag yun ang ating pagtuunan ng pansin. Bagkus, ituon natin ang ating presensya sa sarili, tayo makinig ng Diyos. Tayo ay papasok sa kaharian ng Diyos. Manalangin at ihanda ang pagiging kung saan tayo, harinawa, ay mapili at mapakinggan. Amen.
Tumayo tayo.
Panalangin ng Bayan. Dumating si Kristo upang magligtas sa mga makasalanan. Buong kababaang loob na sa pagtugon sa kanyang tawag, ilapit natin sa Ama ang ating mga panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Alak at tinapay, sana'y tanggapin mo kami nag-aalay,
Kapatid, upang mahayag natin alay at tinapay ay maging kalugod sa Diyos Amang makapangyarihan.
Ewan ko nga eh. Ay, Pilgrims, oh parang Pilgrim's Passport.
Prayers? Baka kay St. Michael. Ha?
Ihi na nga ako na eh.
Ako din, ano.
Tumayo na po.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, kami pinagpasalo mo sa banal na piging ay
O tara, doon tayo pipila. Ay, Father. <laughs> Mahaba na naman pila.
Isa lang ba?
Isa lang sige.
Ala.
Ihi lang, walang tayo ah. <laughs> Ihi lang, walang tayo na eh.
Dapat kanina pa tayo eh. No?
Ha?
Dapat kanina pa.
Nasakit ang paa. Pwede bang makatuloy? Sakit sa tuhod.
Ikaw na, kailangan mo umupo?
Wala naman tayo upuan eh. Kaya mo.
Meron pa pong isang bathroom doon, no?
Ha?
Saan banda?
Doon po ah. Tara, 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 tara. Excuse me. Dito, dito. Dito na, dito na.
Yung grupo tayo lahat ah.
Ay. Ay, sorry po. Dito, dito.
Sa akin. Sapagkat Tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay pinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya.
Dito tayo.
Ang salita ng Diyos.
Bukas ba yung gate sa likod? Kandila.
Babayaran kita doon eh.
Dalawa po.
Oh, kaya nga eh.
Dalawa.
Yan na yung donation din natin. Thank you.
Panginoon, tulungan mo kami alalahanin na kami ay nabubuhay, hindi lamang sa aming sariling pagsisikap. Turuan mo kami makita na hindi kami nabubuhay sa pagsasarili. Turuan mo kami bigyan ng halaga ang nagbibigay ng kanilang mga sarili para sa aming kapakanan. Tulungan mo kami makita pa sa kanila, ikaw ang unang nagbigay ng iyong sariling buhay para sa amin. Alalahanin sa pagdasal ang mga taong nag-aalay ng kanilang sarili para sa aming kapakanan, lalo na ang mga taong patuloy na gumagawa kahit wala ng pasasalamat namin.
Ah, anyaya?
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kaparang nung sa unang-una, sa walang hanggan. <clears throat>
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ikalawang istasyon, ang pagdurusa ni Jesus sa halamanan. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Gaya ng kanyang kinaugalian, umalis si Jesus at nagtungo sa bundok ng mga Olibo at sumama ang mga alagad. Pagdating doon, sinabi niya sa kanila, "Manalangin kayo nang hindi kayo madaig ng tukso." Tumayo siya sa kanila nang may isang pukol na bato sa tuhod at nanalangin. "Ama," wika niya, "kung maaari, ilayo mo sa akin ang kalis na ito. Gayunma'y hindi ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo." Tigib ng hapis, siya'y nanalangin ng lalong taimtim. Tumulo sa lupa ang kanyang pawis na animoy malalaking patak ng dugo. Tumindig siya pagkapanalangin at lumapit sa kanya ang mga alagad. Naratnan niyang natutulog ang mga ito dahil sa tindi ng dalamhati. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Napuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Pagnilay. May mga panahong tila gusto na nating sumuko dahil sa bigat ng ating mga pasanin sa buhay. May mga panahong parang wala na tayong ibang maaasahan. May mga panahong ang mga taong inaasahan natin nariyan lagi para sa atin ay naglalaho o oras na ng kadiliman. Sa mga panahong wala na tayong makapitan, alalahanin natin hindi tayo iiwan ng Panginoon. Hindi tayo susukuan ng Panginoon. Makita nawa natin bilang halimbawa ang pagbalik ni Kristo sa Diyos sa panahon ng paghihirap. Maaari tayong lumapit at lumapit sa Kanya kailanman. Panalangin. Panginoon, lapitan at walang ibang lalapitan kundi ang Diyos. Ama namin, sumasalangit.
Bata pa nga sila.
Ilang bus ang mag-posing at pipicturan. Pasahero po ng bus 1 at bus 2,
Ito yung canteen nila, guys. Meron na ba? Wala na, sarado na.
Lamesa lang pala, walang pagkain.
Lamesa lang. Sa mga kakain.
Doon may tindahan.
Nagugutom ka, Nay? Ha? Saan? Hindi pa. Dito. Halika dito. Nay, halika, picturean kita. Na doon ka, picturean kita, dali.
Doon! Tayo doon, no? Ikaw. Akin ang cellphone mo. Hello guys, ayan. Pilgrimage First Station. St. Miguel Arcangel. Ayan guys, mga bus.
Sarado pa?
Buksan mo nga tayo makapasok. Ayan guys.
Payong sila pag may service. Okay, sila.
Wala kayo agad doon naman yung sa ano dito.
Wala pang driver.
Kanina pa kayo, nasa kakain.
Baka nasa kantin.
Ayan guys, yung bus namin, bus number 3. Wala pa yung driver, nag-aantay pa kami guys.
Ang init.
Kaya nga, naka-jacket pa nga ako na eh. Baril ko ito mamaya.
Hindi po. Hindi ako ang Dapat doon
Akala ko iniwan sa'yo.
Oh, 1, 2, 3. Maganda. Oh, papalitan ko na to. Ang ganda ng bus. Ay!
Wala kayong dalawa. Sabi ko, ganda, parang bahay.
Nagkape ako sa baba eh. Hindi nga siya mainit kasi ang dami na nauna. Ay, Lord, thank you.